Dear D J Cory, gintawag niya ko nga babe, pero Han ang tawganay namon. I am not your babe. Gintawag ako nga babe sang boyfriend ko, pero Han tawganay namon. Tawga lang ako sa ngalan nga Gigi. Actually, entry ko, entry ko ni sa diary ko para sa boyfriend ko for ten years. Ini ang mga words nga gusto ko ihambal siya face to face, but I rather not. Tapos na eh. Gintapos ko na, so here it goes. Dear boyfriend, ten years na kita. Okay naman, we are so happy and contented with each other. Mas stronger kaysa dati. Road to forever. Or so I thought. Three weeks nang nagligad since nag-break kita. Masakit gihapon syempre. But I am no longer crying. Seryoso, I don't know why. Pero daw hindi ka dapat hibian. Daw wala man abi sang mabulig ang paghibi. Daw hindi man kaya buhinan sang paghibi ang kapugat sang kung ano man ang ginhatag mo sa akon. Nga kasakit kung anong ginabatsyag ko subong. Okay, gid kita tani, di ba? Happy ka tama, damo plano, makita ay sa amo ni nga adlaw, makadto sa amo ni nga lugar. Ten years na kita. But we act like we are still on the courtship stage. Basta happy kita kung updanay kita, and that never changed with time. Pero natingala lang gid ko. Kay na-slip of the tongue ka one time. Tandaan mo pa, ihan? Gintawag mo ko nga babe. Yes, gintawag mo ko nga babe, pero Han ang tawganay ta. Katingalahan kay sa sulod sang ten years, never mo ko gintawag nga babe. Kay hindi ta na gusto pareho. Actually, nakibot ako. Gusto ko gid tani mamangkot sa imo, sino si babe? Or, gago ka, hindi babe tawganay ta? Pero naghipos lang ko. Ginpunggan ko ang kaugalingon ko kay sa pinsar ko malusot ka lang. Kag, patihan taman kagihapon bisan may duda pa ko. Or, basi hindi ako masatisfy sa explanation mo, mag-inaway kita nga duha. But not this time. Rest day mo, nag-text ka sa akon. Hambal mo matulog ka bilog nga hapon, so hindi na lang tanay magkitaay. Nagsugot man ko kay gusto ko man nga magpahuway ka sa imo nga rest day. Balaan ko nga kapoy ka sa imo nga trabaho.
In fact, pila na ka rest day or day off mo nga ginapostpone ta ang aton nga lakat kay hambal mo, matulog ka. Pero hindi ko ma-explain ang ginatulod or kung ngaa ginatulod ako sa mga tiil ko nga magkadto sa inyo. Hindi mismo sa balay niyo ha. Sa balay sang tropa mo nga si Janet. Hindi bala sa tubang lang sang balay niyong balay nila? Ang may tindahan? Nagtambay ako sa ila. Maayo na lang medyo close kami. Daw natingala pa siya nga sa ila balay ko yan nagtambay. Hambal ko diri lang ko anay ah, kay tulog ka pa. Kag hindi ta ka gusto istorbohon. Kag nagpati man siya. Samtang ako, wala kabalo kung ano gid balang ginahulat ko. Mapuli na lang ko tani, kay sa pinsar ko basi praning lang ko kag gina big deal ko lang ang mga nagadalagan sa pinsar ko. Until nakita ta ka nga nagwa sa balay ninyo. Nakaporma. Ginkuha ko ang cellphone ko sa bulsa. Pero wala text halin sa imo nga may kadtuan ka. Ukon may kadtuan kita. Wala sa bungog mo nga nakita ta ka. Kag wala ka kabalo, gani ginsundan ta ka. Nagsakay ka sa taxi kag didto man ako nagbantay sang taxi sa ginparadahan mo. Sakto nga busy ka sa cellphone mo, gani wala mo ma- wala mo ako makita. Ginlantaw ko liwat ang phone ko kay basi pa lang nag-text ka sa akon pero wala gid. Wala ka man sang text para sa akon. Ginsundan ko ang taxi mo. Maayo lang mabuot si manong driver, wala sang damo nga pamangkot. Nakita ta ka nga nanaog sa isa ka seafood restaurant sa Villa. Nanaog man ko kag nagsunod. Nagpalipod lang ako sa mga pwede panaguan. Swerte hindi mo ko makita. Nagtiid-tiid pa ako para makita kung diin ka nagapungko kag nakita ta ka nga nagatalikod. Hindi ako pwede magsala nga ikaw ato. Kilala ta ka, bisan nakatalikod ka, bisan nakatuwad ka pa. Ten years bala kita. Nakakita ako sang pulungkuan nga medyo layo sa imo. Inang hindi mo ako makita dayon. Nagabulo-balikid ka man, pero wala mo gid ako makita. Busy ka abi sa imong phone. May ginatawgan ka. Pero hindi ako ang ginatawgan mo. Wala eh, wala ang ring ang cellphone ko. <laughs> Kag Sa ringtone ta nga duha. Ano? Wala nagring ang phone ko sa ringtone ta nga duha. Ha? Doon naglibog ulo ka. Sa tuod lang, daw gusto ko na gid magpakita sa imo. Daw gusto ta nakatekstan nga, hoy, gano ka de? Sino ginahulat mo? Daw gusto ta, daw gusto ta nakatawgan, tapos hambalan kang gago, kambal mo matulog ka. Pero ginpunggan ko ang kaugalingon ko. Kay balaan ko nga malusot ka man gyapon, bisan dakpan ta na ka. Basta maghambal ka lang nga wala ka load, low bat ka, wala ka signal, kag ako naman nga gaga, ma okay lang. So ginpili ko na lang hindi magpakita sa imo. Dugay-dugay, nag-abot ang isa ka babayi. Maputi, sexy, kag daw gwapa man. Nagtindog ka, kag naghalok sa iya, kag naghalok man siya sa imo. Tapos nagpungko siya sa tupad mo. Nga sa tupad mo kag hindi sa atubang. Amo nang nagadalagan sa pinsar ko samtang ginapapati ko ang kaugalingon ko nga basi tropa mo lang siya o kun office mate. Basi siya lang ang una nga nag-abot. Kag may maabot pa nga iban. Pero wala. Duha lang kamo. Kag imo. Kag ang imo nga mga kamot ara sa hawak niya. Ginahimas mo ang iya nga hawak. Halos matandog mo ng buli niya. Kag ginahampang-hampangan mo ang iya nga buhok. Samtang nagasandig siya sa imo abaga. Ginahalok-halukan mo pa siya. Sweet ka mo. Daw halos subayan na sa sobra ka sweet. Nagpalangluya ako sa, nas- sa nasaksihan ko. Daw masinggit ako pero ginapunggan ko lang ang kaugalingon ko kay kalain sa pamatsyag ko. Ina bala nga daw malupok ang dughan mo, nga daw nagapalamungol ka, nga daw nagalutaw ka sa hangin. Nagtindog pa gani ko eh para makita ta gid kamo sang maayo. Pero wala mo gid ko yan nakita. Ako nga amiga mo. <sighs> Ay, kaya ang imo nga atensyon ara lang sa iya. Daw may sariling mundo kamo nga duha. Wala kamo pakialam sa palibot niyo kay P D A lang kamo da nga P D A. Naka-order na kamo, nakakaon, pero ara man ko gihapon nagalantaw sa inyo. Wala ko kabalo ko nga, ah. Why? Why I, ch- I, I chose to stay bisan nagakasakitan ako sa nakita ko. Kun nga ah, wala ta kamo ginsulong.
Kun ngaa wala ako sang may mahimo. Hindi man ako makahibi. Nagmala na ang mata ko sang lantaw sa inyo. Sa pagsandig niya sa baga mo, pag-uyat mo sa hawak niya, pagganit-ganit niya sa buhok mo, kung ginaitik-itik mo siya. Ay, nag-selfie pa kamo sa phone niya. Sobra gid kamo kadikit. Hasta natapos na kamo sa pagkaon, nagkuha sang bill, nagbayad. Nagtindog kamo nga duha, nagsakay sa taxi. Wala, wala na ko tani plano nga magsunod, pero ginsundan ta pa gid kamo. Kay masokista ko mo. Gusto ko masakitan gid. Nagsunod ako gihapon sa inyo. Ang taxi nga ginsakyan nyo, ara lang ko sa likod. Hasta nga nagliko kamo sa isa ka motel sa Molo. Ginpadiretso ko na lang ang taxi ko. Wala na, finish na. Jutayan pa gani ko yung maglampas sa balay kay daw lutang ko. Amo lang nang isa kay tabo nga hindi ko gid malipatan. Ay, syotang ina. Amo lang lang nahambal ko sa kaugalingon ko. Wala ko gapamuyayaw ha. Pero nakapamuyayaw ako tungod sa ginhimo mo sa akon. Hambal mo matulog ka bilog nga hapon. Pero nakalabuot ka na sa villa para magkaon. Maayo kon sa villa lang. Nagbiglang liko ka pa sa motel. Kag may upod ka nga babayi. Tani nagpakita na lang ko simo, no? Tani gin-iskandalo ta na lang kamo, mga hayop kamo. Alas siyete sang gabi, naghuni ang cellphone ko, nag, nag-text ka. Hambal mo, "Hi Han, bago lang ko bugtaw. Grabe, nag-oversleep ko ba? Kapoy-kapoy ko guro. I love you, Han." Hambal mo pa sa text. Kag didto na nagtulo ang luha ko. Kay grabe ka. Butigon ka. Wala katupong ang pagkabutigon mo. Wala ko nag-reply. So nag-call ka. Gin-pick up ko ang call mo kag ginhambalan ka. Hindi na ko. Break na ta. Kag gin-off ang phone ko. Kapila ka nga nagtawag sa akon pero wala ko ginasabat. Mga text mo, wala ko ginabuksan. Until I decided to block your number from my phone and block you from Facebook.
Naghalin ako anay sa balay sang parents ko kag nagstay sa tita, sa tita ko para hindi mo ko makadtuan. Two weeks mo ako nga ginpangita until nakibot na lang ako nga ara ka na sa pertahan sang balay ni tita. Nagahibi. Akig ka ba sakon? Ginapamangkot mo ko kung anong natabo, kung anong nahimo mo nga gulpi lang ko nakipag-break. Wala ko nagsabat. Deadma. Ginpamatian ta lang ka sa mga ginpanghambal mo. Ni isa, wala ako sang may na-absorb sa drama mo. Gahibi ka pero wala ko labot sa luha mo. Manhid na ko. Ikaw da bahala magtrapo sang luha mo. Ano gid bilang problema han? Uyangan tang ten years? Huling hirit mo. Kag ginsaysay ko sa imo ang tanan nga nasaksihan sang duha ko ka mata sa umpisa hasta sa katapusan. Walang labis, walang kulang. Hindi ka makatulok sa akon. Naghipos ka nga daw apa ka. Ginbalik ko sa imong iPhone nga ginregalo mo sa akon. Kay basi isukma ko pa na sa akon. Balan ko hindi ka amo na ang klase nga tawo, pero gintunto mo ko eh. Sa pagkabalo ko, hindi ka butigon. Pero nagbutig ka man. There is no point in crying over spilled milk. Gani salamat na lang sa ten years. Salamat sa pulo ka tuig, bisan wala ko kabalo kung pila ang akon sa ten years nga na. Good luck. Hasta diri na lang ako, D J Cory. Love, Gigi.